Dito tayo sa flood control.
Ito na. Uh, pinasarap lang natin, pinaparelax lang natin ang damdamin ng ating mga kababayan.
Oo, oh, ito na, ito na. Meda,
Wala na tayong oras ah.
Ah.
wala.
<laughs> alas, alas singko pa lang tayo, Sen, ano ha?
<laughs> Simula pa lang tayo.
Oh.
Dalawang ano pala dyan eh, Sen? Dalawang uh, witness, ah, dalawang uh, in contempt ang lumabas ngayong araw na ito ng Senado, dyan.
Paano ibig sabihin lumabas? Na, napa, napalabas?
Uh, hindi, yung isa lumabas, uh, yung isa ay lumabas din. Pinayagan lumabas.
Ah, okay.
Yung isang una ay si Curlee Discaya, nagpunta sa D O J at uh, nakipag-usap. Interview ata ito kay Secretary Remulla.
Mm-mm.
Yung isa naman, Bryce Hernandez, sen, pinayagan pala siya ng pamunuan ng Senado na mangalap. Di ba may sinasabi siya na payagan siya?
Ah, kukuha siya ng mga ebidensya. Opo.
Um, pinayagan siya kumuha ng kung ano man yung gusto niyang kunin at iniharap din pala siya sa I C I.
Oho.
At doon ay isinuuli niya, isinurrender niya ang kanyang mga luxury cars sa Independent Commission for Infrastructure as a sign of good faith daw po. Ayan. Ang sabi ng I C I sa kanilang statement, from the very start, Mister Hernandez answered all questions freely and voluntarily without evasion and showed full cooperation.
Ayun, oho.
Eh, unahin muna natin yung uh, mag-asawa na pala itong humarap, uh, uh, Sen.
So silang dalawa ata, no, sa mismong, ito ba yung Sen, bahagi na napag-usapan nyo with Secretary Boying Remulla kahapon sa Senado?
Oh? Mm.
And bigyan natin ng konteksto ito.
Sige po, sige po, oho.
No? Uh, nung ako pa ang chairman ng Blue Ribbon Committee, and if in-load ko yung idea na para sa ganon ay madali tayo at matulungan nyo yung Estado, uh, particular ang uh, Blue Ribbon Committee, na marisolba natin ito kaagad. Makapagpalabas tayo ng talagang mga mastermind dito. Uh, i-float, ipinload ko yung idea ng Witness Protection Program. Yun naman kasi ay nandun sa batas na sinasabi sa lahat ng pagdinig ng legislatura, kapag ka nakita ang pangangailangan ng testimony at sa kagustuhan na rin naman ng testigo, siya ay pwedeng mag-apply ng uh, witness protection.
Okay, opo.
So, so kung muna sa batas, sabi ko sa kanila, dito kung sakasakaling mag-qualify kayo, pupwede ah, pupwede na hindi na kayo masailalim sa criminal prosecution.
Mm-mm. Mm-hmm.
Siguro kako, ang pinaka-mangyayari dyan ay yung civil aspect lang. Na pagdating ng araw, maaari kayong magbayad o magsoli na lang sa pamahalaan.
Oho.
Yun ang pinload ko nung ako'y chairman.
May kumagat doon itong mag-asawang Discaya.
Ah, opo, oo.
Ngayon, lumabas ngayon yung sinumpaang salaysay.
Mhm.
Na doon, yung binasa nila, labimpitong members ng Congress ang nandoon at sampung uh, individual naman, yung iba private, yung iba naman ay kawani at opisyal ng D P W H.
Ayun po yung binasa nila nung nakalipas na, opo, oo. Ang nabanggit, opo. Ng D P W H, opo.
So yun ang nangyari. Kaya lang, dahil napalitan na nga ako, di ba?
Opo.
Hindi naman napirmahan nung pamalit na Senate President yung endorsement letter ko para nga makapag-apply siya na witness protection under the Witness Protection Program.
Ah, under, opo. Opo, oo.
Nag-iba na nga yung uh, leadership.
Leadership. Mhm.
Hanggang sa mapag-usapan nga na nagsalita ang ating uh, S O J na sinabi niya, eh, hindi ko tatanggapin yung mga yan.
Opo.
Kasi kailangan magsoli ka muna. So nagkaroon ng uh, konting problema doon at yun naman ang pinagbatayan ng bagong Senate President na akala mo, yun ang totoo.
Ayun. Oho.
So kailangan i-point out ko na doon po sa pag-a-apply ng Witness Protection Program, wala kang kailangang isoli.
Mhm. Para mag-qualify, opo.
Kasi nag-a-apply ka pa lang.
Yes po, oho.
Kung sakasakali uh, matapos ang kaso, halimbawa, na pinasimulan ng isang witness, uh, state witness, halimbawa, ito'y tumuloy-tuloy at talagang nagamit yung kanyang testimony, merong naparusahan, nakita natin yung mga malalaking isda, at pagkatapos sinabi naman ng gobyerno, oh, ikaw, ay, hindi ka naman makakaalpas naman sa pananagutan, meron ka rin namang civil liability.
Mm-mm.
Mhm.
Nakwenta namin na meron kang pananagutan kasi yung ibang project mo, kulang-kulang,
Mm.
Mm-mm.
uh, dinetermine namin, kinuwenta namin, o ito yung isosoli mo sa gobyerno. Doon pa
Ayun, oh.
Yun.
lang siya magsosoli.
Oo.
Kasi, kasi nagamit na natin siya eh.
Aha, yun pala ang proseso.
Mm.
Opo, oo.
Hindi ka makapag-identify ng malalaking isda kung wala yung testimony niya.
Mm.
Walang gusto eh.
Ayun.
Aha.
Ang, ka- ang katapat nun, ang katapat nun, yung hindi mo lang siya madidemandang kriminal, hindi na siya kasama doon sa pagkakakulong.
So, hindi pala pwede yung una. Mhm. Oho.
Pero yung pagsusoli, andun pa rin.
Nandun pa rin yun. Kaya nga sinabi ko, later on, pag nag-establish na meron kang pagkukulang talaga, nung, nung masuri,
Yun.
Opo.
Mm.
maring wala kang ghost project, ngunit yung sampu naman na ginawa mo, eh dispalinghado, eh babayaran mo ang gobyerno.
Mm.
Ah, yun pala ang proseso.
Yun.
Yun pala ang naka, nasa batas talaga.
Ang kaso, ang kaso, sinabi ni, ang sabi, sinabi kasi ni Secretary Remulla, doon pa lang sa aplikasyon, magsoli ka na.
Opo. Boy, Boying, opo. Magsoli na, opo.
Eh wala, wala pa nga, hindi pa nga nagsimula ang kaso na isosoli niya.
Oho. Na sinusugan naman,
Sinong, sino magdidetermine kung magkano isosoli?
ayun, na sinusugan naman po ng Senate President.
Hindi niya sinusugan.
Parang ginamit niyang, yeah, ayun, dahilan,
Ginamit niyang dahilan.
Kinote niya, oo.
O mabuti na lang nung, nung muling mag,
yes, opo. Opo.
Nagkausap.
magkausap, nando naman siya, o eh, nagdispensa naman siya.
Oho.
Mm.
Oho.
Ah, sige, ganito na lang gawin natin. Total, nandito na ako. Pwede ko ba silang makakausap na ngayon? Nang sila na yung nagka, nagkaintindihan na, o sige, bukas, kayo mag-asawa, pumunta na sa Department of Justice para ma, ma, makaano kayo sa proseso.
Tama. Ah, ah, ito na nga po yung kanina.
Ito nga yung nangyari. No, sa makatwid, gusto ko lang sabihin na sa proseso pa lang ako, uh, kung sakali sila ay maka, makapasa at maging state witness, magamit, o baka sakaling <coughs> maresolve natin ang maraming problema na nakaukol dito sa flood control anomalies na ito.
Ayun, okay. Mm-mm. Mm-mm. Opo. Oho. Aha.
Di ba?
So, maaari magtuloy-tuloy po yung kanila. Kasi doon sa huling pagdinig.
Kung, kung sila ipapasa at magagamit.
Opo. Oho.
Mm.
Kasi yung, yung application, isa pa lang yun.
Mhm.
Aha.
O di nakapag-apply, di pumasa.
Aha.
Opo.
Pagka pumasa ka, ang ibig sabihin nun, state witness ka na.
Mhm.
Okay.
Ngayon, state witness ka na, di, di may korte ngayon, gagamitin ka bilang state witness.
Opo.
Ngayon, kapag ka nakita na yung, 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 yung pagtitestify mo, hindi naman nakatutulong, pwede ka namang i-discharge eh.
Test.
Ah, may ganun pala.
Ayun.
Walang mawawala sa gobyerno eh.
Okay.
Tatanggalin ka.
Pwedeng bawiin pala. Ah, tatanggalin ka
Oo.
Hmm.
pala.
Oo.
Oho.
So, maganda nang nangyari. Total, pumunta si uh, Secretary Boying.
Secretary Boying. Opo.
O eh, nakilala naman nila kung sino naman ang nagsasabi ng totoo. Tama naman ako from the beginning.
Opo.
O eh, sa harap ni Senator Lacson at saka ni uh, Senate, Senate President, napag-usapan hanggang sa sila yung mag, magka, magkaharap talaga.
Mhm.
Mm.
Opo, opo.
Yung Discaya at saka yung uh, Secretary.
Ah.
Nandun naman ako, nandun din yung uh, abogado ng Discaya.
Oho.
Yan ang nangyari dyan.
Mhm.
Mhm.
Ayun.
So mali yung
So maliwanag na kasi yung mga iba sinasabi, ay si Senator Marcoleta,
Oho. Oo.
Opo.
ayaw man lang pagbayarin. Hindi po,
Yun, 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 oo.
Oo.
hindi po.
Oo.
Tsaka para bang ang dating ini, bakit na parang pinupush na pinupush na maging state witness sila? Parang, parang, oo, parang kayo daw ang, yun ang lumalabas sa social
Para maligtas. Para para 'wag maparusahan. Oo. Para
Eh, ah,
media, sir eh.
nililigtas niyo daw, eh.
ang palaging sinasabi ko, para makahuli ka ng maraming isda na mas malalaki,
Mm.
Mm.
magpapain ka, di ba?
Mm.
Opo, oho.
Ikaw ba pag namimingwit ka? Ay, palagay mo ano na lang, wag, wag na yung uh, wag na yung isda.
Hmm.
Opo.
Namimingwit ka ng palaka. Ano ba yung ina mo? Di ba maliit na bulati lang?
Opo, oo.
Pero makakahuli ka ng palaka na mas malaki.
Mhm.
Ganon, ganon ang ibig ko sabihin doon eh.
Oho.
Walang ibang gustong lumitaw.
Mhm.
O sino bang nakapagbanggit ng mga pangalan ng congressman? Hindi ba siya lang?
Sila, opo, sila mag-asawa.
O su- sumunod doon, meron na ba? Wala pa, wala na.
Wala, oho.
O ayaw nilang tuntunin ngayon yun.
Oho.
O saan tayo papunta?
Pero hindi raw ba yung mag-asawang yun eh, sila lang ang malaki isda? Kasi parang ganun po ang latag nila eh. Sila nga anya ang parang pinaka-guilty niyan eh.
Guilty. Mm.
Most guilty sila kaya...
Sino ang magsasabi? Yun nga ang proseso kaya tayo pupunta doon eh.
Mm.
Oho.
Ibig mo ba sabihin, yung mag-asawa, ang, ang nagpondo?
Mhm.
Sila yung nag-insert.
Sila yung nakialam sa G A A.
Hindi nga sila kasali doon eh.
Oo.
Yung malalaki doon, yung nakapag-insert ng ganong klaseng pondo.
Tama. Oo.
Sino yung nag-isip noon na kinakailangan mula dito tatanggalin mo, ilalagay mo doon para paghati-hatian?
Oo.
Wala silang kapasidad na ganon.
Mhm.
Walang, walang sino man ang makapagsasabi na sino mang kontraktor may kakayahan na sila ang makikialam sa budget.
Oo.
Congressman lang makakagawa nun. O kaya senador.
Oo. Kasi ta- tama.
So sino ang mas malaki ngayong isda?
Ayun. Mabuti siya napalutang.
O, kung hindi ka malaking isda, ba tayo mong umuwi dito?
Oho. Mabuti siya napalutang niya kasi ang dating, di ba kasi ang lumalabas ngayon, oh,
O.
Pinoprotektahan.
pinoprotektahan, sabihin, tsaka sila ang pinakamayaman, ang yayaman-yaman niya, bilyon-bilyon na niya kinikita niyan.
Oo.
Para sa, sa sabihin,
Eh, yung gumagawa lang niya, yung gustong imali, yung gustong iligaw niya, yung mga nakararami.
ayun, oho.
Ang mga kababayan natin, matatalino yan, nasusundan nila.
Mhm.
Mm.
Opo.
Pero yung mga iba, talagang pinagsisikapan nila na iligaw
Mhm.
Uh-huh.
Oho.
para sa ganun pasamain. Halimbawa, ang kagustuhan kong makahuli tayo ng malalaking isda, yung mga kasangga nung, nung ayo ng mga malalaking isda, pamamaliin yun eh.
Oho. Oho.
Mm.
So gagawa sila ng ibang paraan, ibang kwento para ipihit yun.
Ibang kuwento, oho. Oho, at
Ayun, opo.
At para hindi na sila mahuli.
Oho.
Oo, tapusin na dun o hanggang dun na lang, oo.
Oo, naki, oh, nakita mo nung tinutuntong ko na yung D P W H, biglang may nag-resign.
Mm. Mm.
Oho.
Oh, hindi mo alam kung sino nag-resign?
Secretary, ano mismo, di ba? Yun ang D P W H.
Hindi pa yun.
Yung Usec.
Na, na, nag-resign na yung bago.
Ah!
Yung, merong USEC na nag-resign.
Oh.
Dahil yun ang tinutungo, yun ang tinutumbok ng aking pagtatanong.
Yung Usec Cabral.
Oh.
Mm.
O, yun.
Eh, yung bang halim
Eh,
Sinabi ko, yung sistema ang mali.
opo.
Uh-huh.
Kailangan ayusin ang sistema dahil pinagsamantalahan ng maraming tao yung sistema na yan. Pag
Oho.
Eh.
hindi mo itinama yan at hindi mo nakuha yung mga susi, yung malalaking isda, magpapatuloy yan.
Mm.
Kahit na isang milyon na sapsap at butete ang ipakulong mo, walang mangyayari.
Oh.
Pagtatawanan ka pa rin ng mga tao papunta sa mga bangko, di ba?
Eh, sa unang pagdinig, Sen, eh, parang yung ang statement nung uh, Usec Cabral, parang siya ang pinakawalang kamuwang-muwang sa, sa D P W.
Wala pa na, wala pa ako sinasabi na kung siya'y may kasalanan o wala.
Oo.
Ang sinasabi ko, papunta ako doon. Ang problema, nakikita nyo sa pagtatanong ko, sa kanyang pang, pagsagot, nakikita niya yun eh.
Yun, opo. Oho. Mhm.
Paiwas, puro paiwas. Hanggang sa napi, napili niya na lang na mag-resign na lang siya. Bakit ka magre-resign? Eh, tinatanong pa lang kita.
Oho. Yun.
Una, tingnan, napansin niyo ba? Bakit niya tinext si Senator Sotto?
Oh, yung staff daw po ni Senator Sotto.
Tinext niya. O, yung tinext niya, bandang Hunyo yun eh.
Oh.
Kapo-proclaim lang namin na labindalawang senador.
Mm.
Opo.
Tinext niya na sinabi niya, "Sir, uh, how are you?
Oho.
Uh, meron ka bang uh, mga priority projects? Bibigyan kita ng five hundred uh, for now.
Million. Five, five, opo. Oh.
At uh, kung mabigay niyo sa akin ng priority para maiwasan po natin yung mga ganito, ganito, ganyan, I will, I will send you the menu."
Yung duplication, opo. Oho.
I- ikaw ang undersecretary.
Anong, anong kapangyarihan mo para, ano, ba't ka nagpresenta? Una yun, ba't ka nagpresenta?
Oho, siya nag-offer eh. Oh.
Sapagkat alam niya siguro na si Senator Sotto is a contender for Senate President. Kasi kapuproclaim lang namin eh.
Ayun. Mm-mm.
O paano kung tanungin ko siya? Ito yung iniiwasan niya.
Mhm.
Ito ba, ito ba ang una mong text kay Senator Sotto?
Ah, okay.
Alalahanin mo, si Senator Sotto matagal ding nag-serve sa Senado.
Opo. Opo, opo.
Mm.
At yan naman, at yan naman ay inamin niya.
Isa sa pinakamatagal, tama po. Inamin din po niya.
Ngayon, itatanong ko lang naman, wala naman akong ibig sabihin dito.
Opo. Mm-mm.
Ito siguro yung ayaw niya sagutin ngayon.
Mm.
Mm-hmm.
Ilan pang senador ang tinext mo? Maliban kay Senator Sotto.
Ah. Oho.
Kasi maaaring makikita ko yan eh. Mm-hmm. Isasabihin ko lahat yung mga papeles mo dyan eh.
Oho.
Oh, tapos sasabihin ko sa kanya, tatanong ko, bakit naman ako hindi mo tinext? Na-proclaim din naman ako eh.
Oho. <laughs> Oo nga, no?
May paborito ka ba?
Hindi niya alam
Oho.
Tama ba yung sinasabi ng ngay, na, na, na napapatunayan kong isa-isa <coughs> na may paborito kang contractors?
number niya.
Meron ka pang paboritong contractors na congressman?
Oho.
Pati congressman may tinetext yan?
Ah. Congressman na contractor.
Hindi, basta, oh, eh, sagutin mo ako kasi mapapatunayan ko rin ito.
Opo.
O gusto mong sagutin o ayaw mong sagutin, baka makontempt ka.
Oho. Mm-hmm.
Ito, baka itong iniiwasan ngayon.
Ayun.
Yun ang mali doon eh. Parte ka ng sistema, bakit ikaw magpipresenta? Yusek ka eh.
Oho.
Magte-test ka sa mga sino... N E P pa lang ito dyan, ha, Nelson.
Totoo po, binubuo pa lamang yan.
Binubuo pa lang, ikaw, ikaw na ang nag-i-invite sa kanila na maglagay na kayo ng paborito niyong mga project.
Oho. Parang wala daw duplication eh.
Tama ba yun?
Oho.
Akala ko ba ipinagtiwala sa inyo ng pamahalaan ang katungkulan, kayo ang tumingin sa pangangailangan ng bansa natin kung saan lahat ilalatag ang mga project ng makikinabang buong bansa.
Mm-hmm.
Bakit pamimiliin mo yung politiko?
Oho.
Di ba? O, pagkatapos, halimbawa, yung, yung ibinulgar ni, ano, ni Representative Toby Tiangco.
Oo nga. Oho.
Pag tiningnan mo yung resibo, magsasawa ka ng kakikita, puro Zaldy Co, Zaldy Co, Zaldy Co, thirteen point eight billion pesos.
Oho.
Sasabihin ko sa D B M, bakit ka pumayag? Sasabihin ko kay Usec uh, Cabral, ito ba ang pag-allocate?
Mm-hmm.
Ha? Magkano yung sa Ako Bicol Party List? Magkano yung ganito? O, uh, pagkatapos katapos-tapusan, maalala ko yung party list ko. Magkano yung Sagip Party List?
<laughs> Oho.
Baka maawa ka eh. Baka manlumo ka eh.
Oho.
Ito yung sistemang bulok na sinasabi ko.
Ayun.
Pagkatapos magko-concentrate ka doon sa dalawang sinungaling, saan tayo pupunta? Anong gusto mo, butete?
Oho.
Pupunta ka ba sa Scarborough Shoal, Jen?
Oho.
Para manghuli ka lang na sapsap. Eh, hindi ako magpapagod na pupunta ako sa ISIS.
Ah, hindi. Oo.
Pagkatapos, ang, ang uhulihin ko lang pala ay butete. O kaya dilis.
Eh, dito lang sa Sapa, meron na eh, di ba?
Eh, sina, sinayang ko naman nakatakot-takot na gasolina, pati yung panganib na susuungin ko na baka harangin ako ng mga, ha?
Oo. Mhm.
Kung si, alam na kung sino yung haharang sa papunta ka sa Scarborough Shoal.
Oho.
Ang inihi, ang puro dilis lang pala yung pinupuntirya mo.
Oho.
Ito, ito yung sinasabi ko eh. Mulat pula pa nung ako ang mag-chairman, nilay down ko na yung direction.
Opo.
Ang gusto kong tuntunin, sino lahat ang may kasalanan dyan.
Oho.
Kaya after three, after three, invest, third, third investigation, labing pito na. Hindi ko sinasabing may kasalanan yon. Pero kinakailangan ipagtanggol ang sarili na.
Opo. May paliwanag niya.
Pinangalanan kayo eh.
Opo.
O ngayon, in direction ba para tunguhin yon?
Oho.
O bumaligtad? O eh, ang, ang, mag, ang mag-ano dyan, ang magpapaliwanag, ay yung, yung, yung direction ngayon. At kayo makakahalata kung saan direction ang tutunguhin yan.
Oho. Oho.
Ako, ang gusto ko sana ay yung direksyon na makikita natin kung sino talagang may kagagawan nito para meron tayong tsansa na mapatigil ito.
Mhm. Ayun.
Yun ang aking pangarap. Yun ang aking gustong mangyari.
Naalala ko, Sen, unexpected ba yung, di ba yung ipinakitang slide do sa privilege speech ba ni Senator Ping Lacson, yun na ipinakita pa niya yung text nung uh, Usec Cabral na nung tumindig kayo, ay napansin niyo at yun ang binigyan niyo ng highlight do sa pagtatanong ninyo.
Kasi hindi masyadong binigyan ng pansin eh.
Oo nga po, parang ang bilis lang eh, parang baliwala lang eh.
Oo.
Oho, na para ba ito niya, may nag-text nga, tapos
Pero yung implikasyon nun, hindi, hindi diniscuss.
kaya ho nabigyan ng highlight.
Kaya nga, kaya ako, kahapon ba yun nung nag-hearing kami? Ang, oh, ang una kong, ang una kong hinanap, nasaan si Usec Cabral?
Nung isang araw, Wednesday po ata yun. Opo. Ah, yung kahapon, yes po, opo, opo.
Oh, kasi invited siya eh.
Oho, oho.
Uh, sabi ni Chairman Lacson, uh, she was invited but she is not here.
Secretary, ayun.
So,
Nag-resign na pala.
so pasabi na. Kasi ang, ang paliwanag ni, ano, nagpaliwanag si Secretary Beans. Uh, Your Honor, sabi niya, I accepted her resignation two days ago o two nights ago.
Opo.
Sabi ko, wala ka akong consequence. Kailangan nandito siya because she, she must face, sabi ko, a lot of questions.
Ah, opo.
Kailangan masagot niya to. So sabi ni Senator Lacson, okay, subpoena.
Opo.
Nasaan ka ako si Senator, ay si Senator, si Secretary Boying.
Opo.
Uh, subpoena, Secretary Boying. Kaya lang, dumating na si Secretary Boying anong bandang tanghali.
Ayun. Medyo late na ng kon. Opo. Oh.
Oh, naipaliwanag na natin ang nangyari.
Mm. Ayun. Oho. So, doon sa mag-asawang Discaya, i-assess pa ngayon yan kung siya po'y makapapasa sa pagiging, ayun.
Yeah, as is, mer mer merong requirements yun eh.
Oho.
Unang-una, kung natatandaan ko lahat ang requirements,
Oho.
Yung, yung, yung felony kanya, ibig sabihin, yung krimen na kung saan ang kanyang testimony ay kakailanganin is a grave offense.
Opo.
Grave ba? O plunder, grave talaga yun eh.
Mhm.
Opo.
Walang bail. <laughs> Oh, okay.
Nobel recommended yun, opo. Life sentence yun, oh.
Uh, yung bang testimony niya kanya, eh, yung kanyang, yung kanyang prospective testimony can be corroborated uh, in material points. Kasi halimbawa, kasi babasahin yung sworn statement eh.
Oh. Opo.
Uh, okay, sabi niya, oh, binanggit mo itong labimpitong congressman.
Yan.
Meron ka bang resibo dito?
May katibayan ka pa dyan, oh.
O di mag magpaproduce. Ngayon, kung hindi siya nakapag-produce, mali, eh, hindi ka pwede.
Ah, oho.
Eh, ganun ang ibig ko sabihin. O, yung testimony ba niya, kailangan, kailangan. Ka, sapagkat walang iba na gusto, sila mag-isa eh.
Opo. Oho.
O, di kailangan. So palagay mo na, kasi sinabi niya doon sa testimony niya, <clears throat> meron po akong ledger eh.
Mm.
Oho.
Nakapagpalito siya ng ledger, eh di na-satisfy na naman yon.
Opo.
O, di okay na naman. They should not be the most guilty.
Mm.
O, maybe she is one of the guilty, mm.
Mhm.
pero hindi siya ang most guilty.
Mhm.
Kasi nga, may, but, may, may dilis,
Magtuturo siya ng mas ma oo.
Mhm.
may butete, <laughs> may sapsap, may pating, may
Uh-huh.
Opo.
balyena. So, that's it. So, oo nga, eh, hindi ka ang most guilty. Kasi nga, may magto... Ang most guilty rito, yung naglagay ng insertion eh.
Ah, yun na, yung gumawa nung ano,
Mastermind. Mhm.
Oo, pagkatapos yung, ikaw contractor ka lang eh.
yes.
Mm.
Mhm.
May mag-a-award sa'yo. Oh, kahit hindi ka halimbawa qualified, in-award ka.
Mhm.
Mm.
Ganito. Yung mga nag-drawing nito, kung sino yung mga gumawa, lalo na yung mga ghost project, <coughs> paano mo nagawa ito, di ba? <coughs> Hindi magagawa ng contractor kung walang drawing.
Oho.
Sino yung gagawa ng detailed engineering? Sino yung gagawa ng program of work?
Oho.
Sino yung magpaplano? Sino yung mag, uh, sino yung magbibidding? Sino yung mag-award?
Oho.
Sino yung mag-ano ng quality control? Sino yung pipirma ng voucher? Sinong kukolekta?
Oho.
Yung district engineer. Magagawa ng contractor yun? Hindi niya magagawa.
Oho.
So may mas malaki kaysa sa kanya. So uh-huh. Isa sa tuntunin, hindi kayong most guilty. So maaari siyang pumasa doon.
Oho. Oho.
So pag isinaalang-alang mo lahat ng requisites na to, maaaring pumasa siya. Kung hindi siya pumasa, wala na akong magagawa doon.
Ayun.
Nirekomenda ko lang siya eh.
Oho.
Kasi ang kagustuhan ko, baka sakali na mag-qualify siya
Ayun.
Nasa, nasa pamamagitan nila, opo.
para makapagturo siya. Yung pagtuturo niya masusustain, oh, eh merong, merong mananagot dito
Mhm. Oho.
Mm.
na malaking isda.
Meron pa.
Sana maliwanag na nararamdaman, na, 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 napapakinggan ng ating mga kababayan.
Ayan po. Oho. Tsaka yung may ibang uh, naguguluhan, tsaka ibang na, ginugulo talaga.
Lalo na yung nagsasabi na, ayaw ko na raw pagbayaran.
Oh.
Hindi po, ang sinasabi ko lang, doon pa lang sa proseso, mag-a-apply pa lang. Doon sa pag-a-apply, hindi niya kailangang magsoli.
Yes. Mhm.
Pagdating po ng araw na nakita na ang pangangailangan sapagkat yun po ay sibil, doon siya magbabayad kung meron na pong kaso at na-determine na po kung magkano babayaran.
Mhm. Ayun. At korte ang magpapasya nun, Sen.
Korte ang magpapasa, hindi po kami.
Ayun. Oho.
So, malinaw po yun. Pero teka lang, naalala ko kahapon, yung isa atang Sally, yung babae, Santos, ay parang nag-submit din po ng kanyang affidavit at baka mag-qualify rin daw po yun na witness.
Santos. Mm. Witness.
Kung merong halimbawa, merong hindi magawa, maano yung, merong pagkukulang doon sa isa
Oh, oho.
Mm.
na pwedeng isupply niya, maaaring mag- mag-complement silang dalawa, di ba?
Ah, okay, oo.
Kasi kung pareho lang ang gagawin nila, ba't, ba't, ba't pati kaya kailangan? Di ba?
Oho, oho.
Mananagot ka, pro-, mapoprosecute ka.
Oho. So,
Mm.
Kaya sabi ko noon, magunahan kayo kako, kasi kapag merong nauna, nakapareho mo din, ah, ah, ba't, ba't pa kita kukuhanin?
yun pa rin. Ayun. At kumpleto na. Oho. So, yun pa rin binabanggit nyo. Wala. Itong statement na ito, sapat na. At may nag-supply pa ng bago. Eh, hindi ka na pwede. Meron sapat na eh.
Kung halimbawa, ibang tao naman ang sinasabi niya, okay lang, kasi
Ayun.
Oo.
Oho.
kanya-kanyang testimony, di ba?
Mm, mm.
Opo, opo.
Eh, may binanggit siyang ibang tao, hindi naman yun ang binanggit ng isa, pupwede rin naman siya. Yan ang ibig ko sabihin.
Oho. Mhm. Ah, saan para lang po sa kabatiran ng marami, kasi kahapon na pagtalunan ito, Nelson, ano, mm. yung punto po ng pagiging state witness at saka ng legislative immunity, ano ha, ah, bakit daw kailangan pa siyang maging state witness samantalang pwede naman pala siyang magsalita at gamitin yung kanyang tinatawag na legislative immunity na yun pala yung kapangyarihan ay pinagkakaloob talaga sa Senado.
Eh, ang nagsabi nun, yung aming Senate President.
Yes po, yes po.
Eh, ayaw ko naman kasing tutulan yon openly. Kasi nung, nung binabanggit namin yon, ang pinag-uusapan yung kalagayan ng Discaya.
Ah, okay. Opo. Tama po.
Baka mamaya sabihin na naman, pinagtatanggol ko naman ng Discaya.
Yes. Aha.
Ngayon, mabuti tinanong mo, sa akin kasing palagay, yung legislative immunity, may ibang katawagan dyan.
Mm-mm.
Mm.
Okay.
Kung tawagin sa ibang uh, pananalita, parliamentary immunity.
Mm.
Ah, ho, parliamentary immunity, opo.
Ang, ang protection na yan, para sa amin.
Ah, sa mga senador.
O kung halimbawa, congressman ka, mambabatas.
Sa mga mambabatas. Mababa, yes.
So, mapa senado, mapa congressman, sa amin yung immunity.
Oh.
Ibig sabihin, yung legislative immunity, sa amin yun, hindi sa testigo.
Ah, hindi sa mga invited ninyo.
O kaya hindi ko na muna sinabi sa kanya kasi baka, baka sa pagtutol ko na yon, o ito na naman yung mga basher na
Mapagbinta
Ah,
naman.
Pin
maparatangan na naman kayo.
Ah, yung mga
mapagbintangan na naman, oo.
Oh.
kaibigan ni Nelson, ayan, banatan nyo si Marcoleta, pinagtatanggol na naman ng Discaya.
Opo, opo. Oh. Ayun pala. Opo, opo.
O, kaya ko lang ngayon pinapaliwanag.
Ito ay for academic, ah, discussion.
Yes. Uh, opo.
Para, ma- para maintindihan ng mga kababayan
Oo.
Opo, oho.
natin.
Mm.
Meron, sa ibang bansa kasi, merong tinatawag na testimonial immunity.
Mm.
Okay.
Ngunit sa ating practice dito ngayon, wala pa akong alam.
Mm.
Sana kung halimbawa yung testimonial immunity inadapt namin na rule sa
Mm.
Mm.
Opo.
Blue Ribbon Committee, pwede yon.
Oho.
Kaya ang palagi kong pinakikipaglaban, kung ano lang alam ko na nandun sa batas, ito yung
Ah, hindi pala ina
Ayun.
Republic Act sixty-nine eighty-one na kung saan yung aplikasyon under the Witness Protection Program.
Ayun.
Alam mo naman ako palaging, gusto ko palagi ako nasa batas.
Opo. Kasi ang lumilitaw doon parang kahapon, parang pwedeng i-invoke.
Hmm, pwedeng bigyan.
Ano, pwedeng bigyan ng
In, in, pinagbigyan nga sila, kaya nga
Pwedeng bigyan ng immunity.
legislative immunity.
ako, hindi na ako, hindi na ako kumikibo. Wala na akong ano doon.
Opo.
Ayoko nang pakialaman yun.
Sa, kaya sabi nung isang, yung Bryce, ano,
Ayun.
Si Bryce Hernandez,
Sir,
Nandes, opo.
humihingi din.
sabi niya, Sir, may I invoke legislative immunity? Tinanong ko pa eh, para lang maano,
Ah.
Opo, opo.
o ba't nung nasa house ka,
Hindi ka humingi.
Hindi ka.
hindi ka humingi, ba't dito humingi?
Opo.
Ngayon ko lang po kasi na ano, na meron pala. <laughs> O hindi na ako kumibo na naman.
Opo, opo.
Para lang kasi, para lumitaw talaga na naghihingi, mer merong nagbigay, mer mer merong humingi.
Ah! Ah. Opo, oo.
Aha.
Di ba? Pero sa totoo lang, sa aking palagay, ang iniisip ni Senate President, testimonial immunity, hindi legislative immunity.
Ayun. Ayun pala. Oho.
Pero wala rin yun sa rules.
Wala ka, wala sa, sa, sa kapag, kapag sinabi mo legislative immunity, parliamentary immunity, yung mambabatas ang may
Hindi accepted sa Pilipinas yun. Opo.
Aha.
Opo, opo, oho, oho.
protection, hindi yung witness. Kasi sabi niya, huwag mo nang i-invoke yung uh, right to self-incrimination. May katapat yan eh, kanya.
Yes po. Mhm.
Ang hingin mo na lang, legislative immunity.
Legislative immunity.
Ang ibig niya sabihin, testimonial immunity.
Opo.
Sa ibang bansa, sa ibang jurisdiction, may nangyayaring ganun.
Ayun.
Mm-mm.
Oho, oho.
Kaya lang, sa parliamentary practice natin dito, wala pa akong nakitang president.
Mm-mm. Kasi merong...
Oho.
Ang maganda sana kung nasa rule namin yon.
Ah.
Oho.
Halimbawa, Section thirty-five.
Opo.
Ah, ah.
The committee, on the basis of necessity and upon, uh, upon uh, the consent of the party
Opo.
Ken.
and, uh, consider, uh, and, and with the presence of the quorum, mm-hmm. will approve it, can extend testimonial immunity to any uh, witnesses who wanted to avail of such a right.
Opo. Opo. Oho.
O di okay.
Ay, pero wala ito yun.
Walang...
Wala ito. Walang ganun pa. Ayun.
Pwede bang gawin ito ngayon? Uh, ilagay?
Oo. At least maliwa.
Idagdag?
<laughs> Di ilagay nila.
Oho.
Ah.
Let's amend it.
Oho. So,
Ayun.
Uh,
kinakailangan, pero kailangan ng amendments doon sa rules po ninyo.
i-amend natin, oh. Sige, ako sinasabi ko na, di-amend nyo.
O kaya kahit sa rules man lamang ng Blue Ribbon.
No, basta walang tututol, ha? Kasi baka mamaya sasabihin ng Supreme Court, ah, eh, hindi, hindi basta magagawa yan.
Oo.
Mm.
No, no.
Ah, ah, so pwede palang ano.
Kunwari lang yun. Kasi uh, ma- maraming may mababanggang mga ibang karapatan.
Mm-hmm.
Kasi ang nakalagay sa Constitution, sabi niya, the right to self-incrimination. Eh, tatapatan mo ng testimonial immunity.
Mm-mm.
Oo.
Magbabanggaan yung dalawang prinsipyo.
Mm.
So, pinapaliwanag ko lang sa inyo.
Ayun, oo. Kasi yun din ang parang ipinopoint ata ng chairman ng Blue Ribbon na kasi lumalabas sa social media na pinagkukumpara yung, yung bagay na yun. Sa oh, nabutata si Marcoleta. Yung kabila, <laughs> parang ganun po ang... So ngayon, at least na ipaliwanag nyo.
Ah, di ba? Bahala. Bahala na sila. Ayoko kasing sumausaw doon kasi nakatuon sa Discaya.
Opo. Oo.
Baka man, eh, siyempre ako, nangingimi akong gawin yun. Eh, ito lamang na ano, eh, si Marcoleta, ayaw niyang pagbayarin.
Opo.
Madadagdag na naman ang aking ipaliliwanag sa mga basher na yan.
Oo. Yun po ang play sa social media ngayon, Sen, ha? Eh, pinabanggit namin sa inyo na...
Pero alam ng mga abogado yon.
Oo.
Yung legislative immunity pang ano lang siya.
Oo.
Oo.
Lalo na kung member ka ng Congress, alam mo yun.
Mm-hmm.
Oo. Yun pala. Anyway, sige po. Uh, at least eh, sana ay naging malinaw yan.
So, wala na tayong Vox Populi.
Patapos na po tayo.
Break muna.
<laughs> Sa marapang ating talakayan, Sen.
<laughs>
Naubo na ako eh. Oh, magbabalik pa po ang sa ganang mamamayan.